Yung 50 Hz by 60 Hz. Pero mas maganda yung 60 Hz po ang bibilhin nyo. Tapos meron pa tayong nakalimutan sabihin na ang mga power inverter na ganito po ay may tinatawag pong pure sine wave at saka modified sine wave. Pero ang dapat na bilhin nyo, yung pure sine wave kasi mas maganda ang labas sa efficiency compare po doon sa power inverter na modified. Kaya yun po ang lagi mong tandaan, 60 Hz na naka pure sine wave po ang bibilhin mo na power inverter. So magkano naman po ang ganitong klase ng mga power inverter? Depende po sa wattage. So kung 300 watts po ang bibilhin mo, nasa 5, katulad nito, nasa 500 watts po ang power inverter. Pwede po kayong makabili ng 1,600. Pero kung umabot na po ito sa 1,000 watts ang bibilhin mo, abot na po sa 2,000 na price ang bibilhin mo kung bibili ka ng klase na battery. Kung bibili po kayo, depende po yon sa AH pong nakalagay dito. So, direct to the point tayo. Kung mag 100 AH po kayo sa battery, 600 watts po ang kaya niyang gamitin. Kaya kung walang budget, mag 50 AH po kayo, nasa 300 watts lang po ang pwede niyang magamit na appliances kung gusto niyong gamitin. Tapos ang price po sa mga solar battery, katulad nito, naka 100 AH. Ang bili po natin dyan, umabot po ng 6,700. Pero kung 50 AH po ang bibili nyo, nasa 3,000 lang yun plus kung bibili po kayo ng battery. Pero kung may extra po kayong pera po, mas maganda mag-umpisa po kayo sa 100 AH para marami po kayong magamit at mataas po at hindi madaling malubat kung sakaling gamitin nyo ang 100 AH na battery. Ang pangatlo natin, so kailangan bibili po tayo ng, ito po ang tinatawag ampere po nito, nasa 500 po. Itong 50 ampere, nasa 700. Tapos kung bibili po kayo ng 1,000, yung 100 watts, 100 ampere po na solar charge controller, umabot po sa 1,000. Pero kung pure MPPT po ang bibilhin niyo, may kamahalan po ang MPPT compare dito sa ganitong PWM na type lang. Kaya kung umpisa mo lang sa solar, okay na po itong gamitin. Mag PWM ka muna ng ganito. Kasi mura lang po. Kung i-compare mo ito doon sa mga MPPT, abot ng 3,000 to 5,000. Pero ito, nasa 700 lang to 1,000. Makabili ka na. Pwede ka na mag-umpisa sa solar power. So ngayon po, ang gagawin natin, so paano ba siya? So kung full charge naman ng battery, matagal po malubat yan. Kasi itong electric fan natin na ginamit natin, nasa 60 watts lang po yan. So hindi po basta malubat po yan. May karga naman yan konti. So ang Ang battery natin, para hindi ho, kapag sabihin natin nalubat na po ang battery, kailangan natin kargahan ang battery. So dito na po, gagamit tayo ng solar panel para hindi malubat ang battery. So ito, pinakita ko lang na yan po, ang 220 na ginamit natin. So tanggalin natin itong supply. So ayan o. Okay, so ngayon next itong electric fan natin. So switch on natin, electric fan. So ayan po, umiikot yung electric fan. Yan, malakas po yan. Yan. So ito po, hindi ito madaling malubat ang battery ngayon. So ganyan ko lang para makita. So makita nyo, naka 12.3 volts. Hindi ito basta madaling malubat kapag nagkakarga po na meron solar. Kasi kinakargahan ngayon ni solar ang battery natin. So ito po ngayon. Ito, hindi ito malakas kasi nandito lang sa baba. Pero kung nakalagay ito sa rooftop, malakas po ito kasi 100 watt solar panel po ito. So dahil dito lang sa baba, hindi yun naka-generate ng malakas na araw. Pero ito po, pinakita ko lang sa inyo na ito pong ganito, hindi ito madaling malubat ngayon. Kasi nagkakarga po tayo ng solar sa battery. Yan. Tapos, ginamit natin ang electric fan. O yan po mga lods. O, yan. O. Tapos ito po ang power inverter natin. So sa mga power inverter po, kung gusto nyo mataas na power inverter, meron pong 1 kilowatt, 2 kilowatt.